Kita nyo to yung video na to guys. So umabot lang naman to ng six point one million este six point one K lang pala. six point one K views sa YouTube channel ko. Short videos to ha, at naging reels ko rin ito. So alam ko marami nang alam kung paano gawin to, pero ituturo ko pa rin sa inyo kung paano gawin ito. So what's this?
Tapos, punta tayo sa CapCut. Open natin yung CapCut. Hanapin natin yung project. Then, hanapin natin yung video na ginawa natin guys, no? So, ito na yon. Tapos, add natin yung ginawa ko. Uh, nag-screen record kasi ako dito sa YouTube guys. Yun. Ito. Hanapin natin. Tapos, add na natin. Pagkatapos, cut muna natin tong video guys kasi masyadong mataas to. So, saan cut muna natin? Yan, cut muna natin. Ito. Cut na natin yan. I-press nyo na lang yan para maging highlights. Tapos, i-cut nyo to. Hanapin nyo yung split. Yan, split. Pero hindi, wag yung ano yan ha. Yung kabila naman, i-highlights natin itong kabila guys. Tapos, i-delete natin yan. Hindi naman natin yung kailangan. Yan. Yan na. Tapos, putulin natin yan. Masyadong mataas. Para, um, ano lang naman yung kailangan natin. Short video na naman kailangan natin sa Reels. So, putulin natin yan. Tapos, hanapin nyo yung split. Tapos, hanapin yung delete. Yan. Yun na. Tapos, itong ano effect natin guys, hanapin natin yung i-overlay natin to. Hanapin natin yung overlay. Ayan, overlay. Tapos, i-ano natin to dito, hatakin natin to sa kabilang side para pumantay doon sa unang video natin. Ayan na. So, ang gawin natin dito guys, para mawala yung ano green niya, una, i-resize muna natin yan. Hanapin muna natin transform. Saka resize. Yan, i-resize muna natin yan. Yan, yung itira natin, yung green lang talaga yung itira natin. So, yan, i-resize muna natin. Yan. So, yan, naka-resize na siya. Tapos, ang hanapin na, ang gawin natin dyan para mawala yung green, punta tayo sa, hanapin natin yung remove background o remove B G ba? Saan na ba yun pumunta yung remove B G?
Ayun, ito remove B G guys. Tapos punta kayo sa chroma key. Yung bilog na yan, eh, ano nyo yan, ilagay nyo yan sa green. Ayan, para mawala yung green. Ayan, adjust lang natin yung mga lato-lato na yan para ano, mawala-wala yung green at yung shadow. Ayan. So, ano, kailangan natin yan isakto yan dyan sa pagtapak natin. Ayan. Ayan. So, ay, gawin natin dyan, ano, i-, i-pla-, i-plaster ba natin ba yung isakto ba? Isakto, ano ba yan sa Tagalog? Isakto. So, yun, isakto lang natin yan. Yung guhit na yan sa paa natin. Ayan. Ayan. Sakto lang natin ba? Isakto. Ayan. Ayan. Tignan natin. Ayan. Hindi siya, hindi siya sumakto. Ayan. Tignan natin. Ayan, umuna. Tapos kailangan isakto natin siya sa pag-apak. Ayan. Adjust natin to. Adjust natin yan para sumakto siya sa apak ng ating paa. Ayan. Ayan. Ayan, sumakto na siya. Tapos, itong sobra, i-delete natin to kasi di naman natin to kailangan. I-split natin, tapos i-delete. Yan. Tapos, itong ano, ah, itong sa huli na may CapCut, i-delete natin yan. So, ayan na. So, kita nyo, isa lang naman yan. So, para dumami yan, ano natin, i-duplicate natin itong effect natin. Hanapin natin si duplicate. Ayan. So, i-highlight nyo muna yan. I-highlight nyo muna to. Highlight nyo muna. Tapos, hanapin nyo si duplicate. Para dumami siya, guys, no? Para mas magandang tignan. Hanapin nyo. Ayan, si duplicate. Tapos, ibaba nyo na lang siya. Sakto nyo rin sa unang kwa. Ano na ba? Ipantay lang natin dito sa unang ginawa natin. Ayan, nakapantay na siya. Ayan, i-highlights muna natin. Ayan. Ayan natin yan, ipunta sa ibang direction naman. Para dumami siya ba? Dumami. Ayan, para dumami siya. Ayan, pwede natin lakihan yan. Para lakihan, di mataas naman yung space. Lakihan natin yan. Mataas naman yung space, guys. So, ayan. Lakihan natin para gumanda. Para mukhang makatotohanan ba? Oh, ayan. Kita nyo, subukan natin.
Oh, ayan. Kung gusto nyo pa dumami yan guys, gawin nyo lang. Ano nyo lang ito, duplicate nyo lang. Ganun yung proseso, no? Duplicate nyo lang. Hanapin nyo lang si duplicate. Yan, duplicate nyo. Tapos ibaba nyo naman. Baba. Tapos dito, ipantay nyo yun sa mga una at pangalawang ginawa nyo. Tapos ayan, i-highlights nyo. Ayan, punta nyo naman doon sa kabila. Ayan, punta nyo doon sa kabila. Na, na hanapin nyo yung maliit. Eh, liitan nyo lang para ano, hindi, hindi, hindi tayo mahalata. Ayan. So ayan, tignan natin. Oh, ayan, dumami na. So, ganun lang guys. So, sa mga hindi pa nakapalo pa, no, paki-follow na. So, ayan, save na natin to. Ayan, ito yung export, save to device. So, yun lang. Ah, maghintay lang kayo na maging one hundred percent yan, nakasave na yan. So, yun lang guys, no? Paki-follow na lang sa ating page at paki-share na lang ating video. Maraming salamat and thank you. God bless.